What's up mga kaloko? So sa vlog na ito, mamimingwit tayo ngayon ng bangos dito sa spot ni Rasma TV. Shout out sa iyo, Rasma TV. Idol, salamat at binigyan mo ako ng address na ito. Napakahirap pala hagilapin ng daan na ito, idol. Mamimingwit tayo mga kaloko. Mga kaloko, may huli siya. Kutsi ah.
2 hours later.
Mahina ngayon mga kaloko yung bangos kasi malakas yung agos ng tubig. Saka yung hangin malakas.
Ito mga kaloko na ano tayo. Sana makuha natin to. Mga kaloko kung gaano kalaki. So yun ang mga kaloko, no? Nakadalawa na tayo. Sana madagdagan pa ulit. Grabe talaga mga kaloko yung bangus dito. Ang lalaki. Muntik na ako masubsob dun. <laughs> So natanggal yung sima mga kaloko. Palitan na naman natin ng bago. Yung paan pala natin mga kaloko ito. Tela lang.
What?
Ito yung pain natin sa bangus. Mga kaloko. Pangatlo nating huli mga kaloko. Sana maahon natin.
Yung mga kaloko. <laughs> Dalawang sima yung sumabit sa kanya. Gaano kalaki naman niya mga kaloko. Pangatlo na mga kaloko. Yes sir! Nakatatlo na tayo mga kaloko. Sana madagdagan pa sir! Doon mga kaloko sa kabila, may namimingwit din doon. Hindi ko alam kung anong lahi yan. So hindi na tayo uuwing itlog mga kaloko. <laughs> Kasi may tatlo na tayong huli. Bawi na yung biyahe. Bawing-bawi na yung biyahe mga kaloko. Ang lalaki mga kaloko. Siguro mahigit sa ano to, isa't kalahating kilo bawat isa. Malakas na kasi hangin mga kaloko eh. Kaya hindi makapag-stay yung ano, pain natin. Inaanod kasi. Okay sana kung nag-i-stay lang yung ano natin, yung pamain natin sa isang lugar para mabilis sana mapansin ng mga bangos. Kaso lang inaanod kasi siya ng ano, ng hangin, ng alon. Malakas kasi yung hangin mga kaloko.
Oh my God! Wow! Okay. Umakyat na naman mga kaloko. Pang-apat ko mga kaloko pag sakaling maiakyat natin. Makakawala, boy. Hindi ka na makakawala, boy. Sumuko ka na. So ayun na mga kaloko, no. May apat na piraso na tayong huli. So ayun nga mga kaloko, no. Tapos na tayo mamingwit. Hindi na masama yung apat mga kaloko. Ang lalaki. Tsaka yun na yung bag ko. Ang bigat. Kaya tamang-tama lang yung apat mga kaloko. Hindi na masyadong marami. Tsaka wala na rin kasi akong ano mga kaloko. Yung palutang ko puro na sa sumabit. Kaya no choice tayo kundi umuwi na lang. Pero okay naman na mga kaloko yung apat na piraso. Tsaka ang lalaki. Hindi ka na lugi. Yung daanan mga kaloko. Masukal. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. Yung daanan, oh. So maaga pa naman, alas 3. Mga alas 3 pa lang. Tamang-tama. Mga 4:30 or 5 nandun tayo sa bahay.
So, dito na mga kaloko. Kita-kits na lang tayo mamaya. So, ayun na nga mga kaloko, no? Nandito na tayo, nakarating na tayo sa dorm. At ito yung kuha natin mga kaloko. Yan, apat na piraso. So, umpisa na natin mga kaloko linisan. Kasi isisigang natin yung isa. Welcome pala mga kaloko sa dirty kitchen namin. <laughs> So, mamaya na mga kaloko, pag nagluluto na. So, ayun na mga kaloko, no? Tapos na tayo maglinis ng bangus natin. Ngayon, binabad natin siya. Yun, minarinate natin mga kaloko. Yan. Tapos yung isa naman, niluto natin. Sinigang. Yung marinate mga kaloko tuwing mag-overtime tayo. Tapos pag out natin, ginutom tayo, pwede natin lutuin yan. Para pang tawid gutom ba. So ayun lang mga kaloko, no? Maraming maraming salamat sa panonood. At sana eh huwag po kayo magsawang sumuporta sa suportahan yung channel ko. At huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat mga kaloko. Hanggang sa muling vlog. Bye-bye!